Magkabilang panig na sa politika, hindi lamang ang mga administrasyon, kundi pati yung kontra sa administrasyon, nagrereklamo na. Kaya't siguro, panahon na talaga na baguhin natin ang sistema ng halalan. Maraming nagsasabi, at isa na ako doon, na ang dapat na sistema na kunin natin at gamitin natin yung tinatawag na hybrid. Hybrid kasi ng halo. Halo ng manual at saka ng electronic. Paano ang halo? Manual ang voting. Ang tao ay kukuha kagaya ng dati, mano-mano, kukuha ng balota at isusulat kung sino yung gusto nilang kandidato na iboto. Yun ang ibibigay nila doon sa COMELEC. Yung COMELEC, kukolektahin ngayon yan. Pagsara ng botohan, kukolektahin lahat ng balota at kagaya ng dati, may blackboard doon sa likod, whiteboard o blackboard. Ang pangalan, o sasabihin, si Reyes, o, one vote, si Santos, another vote, si Juan de la Cruz, another vote. Nakalagay ngayon doon sa billboard. Lahat ng watcher nanonood. Hindi na madaya yan dahil maraming pwede. Unang-una, maraming watcher, maraming nakabantay. At pagbasa ng balota, ipapakita na sa lahat ng tao na yun tama ang pagkabasa at tama ang pagkalista. Meron pa tayo, bagong technology. Bakit di natin i-live stream ang pagbibilang? Para kahit nasa bahay ka lang, pwede mong i-monitor ang pagbilang sa kahit na anong presinto sa buong Pilipinas. Pagkatapos na mabilang sa presinto ang resulta, yung resulta na yan ay ipapadala diretso. Yan ang electronic transmittal, yung pagboto at saka pagbilang manual. Pero yung pag-transmit, electronic, kaya hybrid. Bakit natin gusto yung electronic? Dahil kung hindi electronic, dyan nagkakaroon ng dayaan. Kapag lumipat yung bilang, dinadala sa COMELEC, pwede rin baguhin. Pero kung diretso mula sa presinto hanggang sa COMELEC, pwedeng bantayan ng presinto. Sasabihin sa COMELEC, ano ang resulta na nakuha mo sa presinto namin? O titignan mo sa internet, sigurado nakalista lahat yan. Pag nakita na hindi tama, dito kami sa precinct 1, 2, 3, ay mali yung linabas ninyong resulta at kailangan ayusin ninyo yan. So, madaling ma-monitor. Wala nang gigitna sa presinto at saka sa COMELEC. Yung resulta ng presinto, padadala na lang sa munisipyo, pero diretso pa rin sa COMELEC. Actually, yan dapat ang ginawa ng Smartmatic, pero hindi nila ginawa. Nagsingit sila ng kung ano ng server. Itong hybrid na system, hindi lang pinapag-usapan ito sa Pilipinas lang. Maraming ibang bansa, lalo na sa Europe at saka pati ibang estado, different states in the United States, na sumubok ng purely electronic. Lahat sila bumalik sa hybrid.
France, Finland, Germany, Ireland, Kazakhstan, Netherlands, Norway, sumubok sila ng purely electronic, kagaya yung sistema natin ngayon. Nakita nila ang mga weaknesses, kaya bumalik din sila sa manual voting, manual counting, and only electronic transmittal. Kaya sa palagay ko, itong hybrid system, manual voting, manual counting, and electronic transmittal, ito ang pinakamagandang magiging sistema para sa atin. Para naman, hindi na tayo magkaroon ng duda sa resulta, hindi na tayo nakakakita ng mga problemang ganito at maging maayos, mapayapa at kapani-paniwala ang resulta ng ating halalan.